Ayan guys, mag-aayos tayo ng videoke. So, basag daw guys ito yung tunog. So, napansin natin guys, no, kinagat ng daga yung mga connection. So, subukan natin idugtong. So, ayan, idudugtong natin. Subukan natin. Oh. Balatan natin na pang, pang, balatan natin pang solda para mas mabilis magbalat. Ayan. Ayan. So, ayan guys, ihihinang natin to. Guys, na yung resistor na to ay ten, uh, two point two ohms, uh, five watts. Saka itong capacitor, uh, kahit four, four point seven volts. Ano, mahinang guys ha, para hindi maluwag, para kumapit. So ayan guys, no, hihinangan natin to para matibay. Ayan guys, no, tingnan nyo, hinangan natin. Kailangan kasi guys, no, nakahinang ng maganda ka para tunog, tumunog na maganda. Pag maluwag, pangit yan yung tunog, mawala-wala yan siya. So kailangan nakamahigpit, nakasulda talaga yung resistor na yan, five watts, two point two ohms. Saka itong capacitor, talagang ano, uh, mahinang ng maganda para maganda yung tunog ng videoke na to. So ayun guys, tingnan natin kung kung magiging okay ng konti. So ayan guys, ayan nga guys, no, ah, uh, hinangan muna natin yung binalatan natin para kumapit ng husto siya, para pag kabit natin, kapit agad. Kasi pag hindi natin nilagyan ng ganyan guys, parang hirap ipakapit siya. So kailangan balutin muna natin siya sa soldering lead, itong wire na to, para maging okay. So ayan, nakabit na natin. So ikakabit natin sa sa ano, sa, sa dati, para hindi magsira-sira. So ayan, dikit din natin dito sa dai, sa ano, sa resistor. So ayan guys, no, kahit magbaliktaran yan okay lang. Yung puti sa ka, ano na yan, yung sa capacitor. Ayun na nga, oh. Ayun na nga guys, oh. Yan. Dikit natin, medyo kalawangin lang to, kaya hirap na idikit. Kailangan talaga ng wire na bago. So ayan guys, ipapalitan din natin to ng ano, ng capacitor tong isa. No, kasi sumabog yun, nakabit na natin. Yan. Kakabit na lang. Ano natin ng pang Ng electric, ng soldering lead yung ano niya, yung wire para mabilis kumapit. Kasi pag walang balot guys, parang ang hirap ipakapit yan. Yan, dudublehan lang natin yung ano. Yan yung dalawa na yan guys, importante talaga yan sa tweeter saka sa mid-range. Pag wala talaga yan, pangit yung tunog. Sira ang tweeter pag walang ganyan. Walang resistor saka capacitor. So ayan, check natin kung okay na. Ayan. Check natin, okay na. Yan, okay, yan. Yan, ah, ah, ano. Ayan guys, so yan, yung capacitor na ano, yan, pwedeng palitan nyo katulad ng T V, basta mataas lang sa fifty volts. Kasi pag medyo mababa, putok yan. Yan guys, okay na siya, okay na. Thank you, thank you so much, Mark.